Ayoko na maging tao. Ibang parusa na lang bigay mo sa akin. Ibang parusa na lang bigay mo sa akin! Sige! Gusto mo itapon mo lang sa impyerno! Sige, sunugin mo yung kaluluwa ko! Gawin mo lahat ng gusto mo, pero huwag mo na kunin yung sarili sa akin! Huwag mo si Selena! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Hindi ko kaya! Suko na ako! Wala si Selena!
Benjie! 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 Ano ba? Buti na lang sinundan kita. Sinadya mo ba talaga magpakamatay o bigla nang nalaglag ka?
Bakit mo ginawa? Paano kung ikaw ay malunod?
Benjie, kahit hindi pa tayo kasal, pinangako ko na sa sarili ko na sasamahan kita sa hirap o sa ginhawa hanggang sa kamatayan pa.
Benjie, yung pantalon mo nga pala nandito ha. Magpalit ka na rin kasi basa eh. Teka lang ha. Luto na ata yung noodles mo.
Hindi lahat ng bagay na ginusto ng tao ay nakukuha niya, Benjie. May mga bagay na talagang hindi itinakda. Kayo ni Sharina, maaaring hindi talaga kayo ang itinakda para sa isa't isa.
Kain ka na.
Kung hindi si Sharina, ikaw ba yun, Emmie? Ikaw ba ang babaeng nakatakda para sa akin?